Nako, mga kababayan ko. Former, uh, not former, Senator and Senate President Chiz Escudero, plano nga bang pabagsakin? Plano nga bang uh, balasahin ng mga senador na pro Duterte itong si uh, uh, Senate President Chiz Escudero dahil po napakapatas ng tao? Bali-balita po ito, hindi lang po sa Senado, kahit po sa amin dito sa social media, na may plano nga daw pong gawa, gawa, uh, plano na nga daw pong uh, ikudeta itong si Senate President Chiz Escudero sa Senate. Sapagkat uh, may mga majority po mga kababayan ko na ayaw daw kuno sa pamamalakad niya. At gusto nilang iupo itong si Cynthia Villar. Wow! Antindi naman mga kababayan ko. Pakinggan natin itong balita na to.
Chismis lang daw ang umuugong na kudeta sa Senado ayon sa ilang senador. Maging si Senate President Chiz Escudero, tinawanan lang yan. Narito ang aking report.
Ayan, chismis lang daw ang uh, nangyayaring ito. Niliwanag na ha, niliwanag na. Kasi maraming ano eh, maraming mga kababayan natin na nagtaka dito sa mga balitang kumakalat ngayon. Na sinasabing uh, magkakaroon daw ng uh, kudeta sa loob daw ng Senado. At patata, pabababain daw si Chiz Escudero mga kababayan ko. Well, pinabulaanan po ng ating uh, Senate President at ng uh, ilang mga senador na kaalyado niya. Ngunit may napansin ako dito. May napansin po ako sa balita na to ngayon. Meron ditong gustong-gustong pababain si Chiz Escudero for sure. O, panoorin natin to mga kababayan ko. Dali! Maganda to.
Have you heard about it? Tinawag lang na chismis ni Senator J V Ejercito ang umuugong na namang pagpapalit ng liderato sa Senado. Ayon kay Ejercito, marami pang trabahong nakabinbin sa Senado na dapat unahin, lalo't mahigit isang linggo na lang ay magki-Christmas break na ang Kongreso.
Ayan, malapit na pala.
Chismis lang yun.
Chismis lang yun.
Kasi so far okay naman ang performance, I think. Satisfied naman karamihan ng senators. I don't think there's a truth to that uh, rumor.
O, ayan na ha. O, chismis lang yon. Pero tignan nyo itong isa. Ito nyo itong isang mga kababayan ko na gustong-gustong patalsikin to si Chiz. Tignan nyo, tignan nyo.
Ayon sa mga senador, wala namang lumapit sa kanila para patalsikin si Senate President Chiz Escudero.
Sa ngayon, wala akong nakikita, ha?
Eh, ito, ito ha.
Honest.
Sa ngayon, wala ko nakikita. Honest. <laughs> Honest ha. Honest, pero gusto mo palitan. Ha? Honest, wala ka nakikita pero gusto mo palitan. Tuloy.
Honestly, honestly, ha? Hindi ko binubula kayo, ha?
I think
Hindi mo binubola. <laughs> Wow! Hindi mo binubola.
it stands from my write-up, no? Sa isang write-up na nabasa ko.
Lumabas sa isang pahayagan ni Senator Cynthia Villar umano ang planong ipalit kay Senate President Chiz Escudero.
Ito. Oh, di ba?
Pero itinanggi na yan mismo ni Villar.
Oh.
A strong International community of the, of the,
Ayaw nga ni Cynthia.
the Philippines.
Tignan mo si Senator Bato, anong gagawin niya?
Dagdag naman ni Senator Bato, bagamat walang nangungumbinsi sa kanya na patalsikin si Escudero,
Oh, I love ah. Final choice nyo yan. Huwag kami. Iba na lang. Hindi nyo magagawa yun.
susuportahan daw niya kung si Villar ang papalit na Senate President.
<laughs> Ayaw mong mawala si Escudero. Pero susuportahan mo si Villar kung sakaling iluklok sa pagka-Senate President. Ano ba naman yan? Tumatakbong mayor na nga lang eh. Diba? Mayor ang gusto niya, hindi Senate President. Lokohan to. Oh, tingnan nyo paliwanag, di ba to?
Si uh, Ma'am Cynthia Villar, kasama ako. Kasi close kami, di ba? So, very close kami.
Oh, close nga kayo.
Ayon pa sa ilang senador, malaking bagay na manatiling Senate President si Escudero, lalo't may nakaambang impeachment case laban kay V P Sara Duterte na maaring umakyat sa Senado.
Very close <laughs> kayo. Correct.
Blessing in disguise yan. Kung sakasakali umakyat yung impeachment dito sa sa atin, at least abogado yung represent.
Correct.
Tingin din ni Senador
Oh. Teka lang ha. Teka lang. Teka, balikan nyo to. Tingnan nyo. Tingnan si Senator Bato.
Cynthia Villar, kasama ako. Kasi close kami, di ba?
Oh, sa, dahil sa close kayo, gusto mo maging Senate President yung close mo. Diba? Yawa, oh. Nakananteteng, ang galing talaga nito ni Darak. Nako, baka maging tagak ka niyan sa, sa twenty twenty-five. Yawa.
So, very close kami.
Very close kayo, kaya gusto mo maging Senate President. Sabi mo, hindi mo binobola. Pero ginagawa mo, binobola mo yung media. Noon, ayaw, ayaw mo matanggal si Chiz. Pero pag, pag naging Senate President si, si Cynthia Villar, susuportahan mo? <laughs> Ay, nako. Nakananteteng tuloy.
Ayon pa sa ilang senador, malaking bagay na manatiling Senate President si Escudero, lalo't may nakaambang impeachment case laban kay V P Sara Duterte na maaring umakyat sa Senado.
Correct. Alam mo, Sena, Senate President Chiz Escudero is a balance eh. Hindi niya tinitignan kung dilaw ka, pula ka, ano ka. Siya, Senate President siya, gumigitna siya. Malaking pagkakaiba nila kay Zubiri. Si Zubiri, medyo may pagkabayas tignan eh. Hindi mapasunod ng mga ibang mga colleagues niya eh. Pero to si Senator Chiz Escudero, napakabalanse niya. Biruin mo, tahasan niyang sinabi. Eh, kapag dumating sa ating impeachment, gagawin natin yung trabaho. Di trabaho lang, walang personalan. Ganyan dapat yung senador, mga kababayan. Ganyan dapat ang senador na Senate President. Yung marunong tumimbang ng kanyang trabaho at naninindigan. Hindi yung uh, katulad nitong isang ano, katulad nitong uh, si Bato, akala, naku.
Sayang boto. Tuloy.
Blessing in disguise yan. Kung sakasakali umakyat yung impeachment dito sa sa atin, at least abogado yung represent.
Correct.
Tingin din ni Senador Alan Peter Cayetano, espekulasyon lang umano'y kudeta sa Senado.
It's part of the political maneuvering but also part of the political bickering. But to our knowledge,
Si Escudero naman, tinawanan lang ang issue at ayaw nang magkomento. Mananatili raw itong chismis hanggat hindi ito nangyayari. Magpapatuloy lang daw siya sa pagtatrabaho.
Correct.
Noong nakaraang Setyembre, umugong ding patatalsikin si Escudero. Si Senator Jinggoy Estrada naman ang naging usap-usapan noong ipapalit sa kanya. Pero wala namang nangyaring kudeta.
Mm. Correct. Anyway, mga kababayan ko, hindi malabo kasing mangyaring gawin kay Escudero yon, mga kababayan ko. Because, alam ng taong bayan na out of number na ang mga Duterte. Sino nga asahan ng mga Duterte? Mga kababayan ko, sixteen votes ang kailangan para ma-impeach si Sara. Walo lang, ang, walo lang, walo lang matatapos yan. Kalahati. Mga kababayan ko. Think of it. Mag-isip kayo mabuti. Sino bang kaalyado ni Sara? Kaya hindi kaya hindi kayang ituloy ang kaya hindi kayang ituloy ang kudeta kay ano eh, Escudero eh. Sino kaalyado ni Sara? Si Bato? Sino kaalyado niya? Si Wog, si Go? Si Padilla? Sino pa? Mga kababayan ko. Sino pa? Tat yan, tat Imee, kaalyado ni Sara. Do you think yung apat na yan, kahit may kasama pa silang presidential sister, kaya nilang mapatumba yung Senate President? Well, hindi ko nakikitang hindi nila kaya. Because Senator Imee's goal for next, I, I know Senator Imee's, uh, Senator Imee's goal for next uh, twenty twenty-five election is maging uh, Senate President. Mga kababayan ko. Goal niya yan. Alam ko yan. Goal ni Manang Imee yan. Mga kababayan ko. Now I understand kung bakit. To protect Sara Duterte. And right now, mga kababayan ko, ganoon na nangyayari. Diba? Mga kapatid, do you think kaya ng numbers nila? Kaya ng numbers natin eh. sixteen votes lang ang kailangan natin, mga kababayan ko, para mapatalsik si Sara. Napakasimple lang. sixteen votes, mga kapatid, ang magpapababa kay Inday. Or else, mga kababayan ko, ang way ng mga kalaban, mga kapatid, eh, ilaglag itong si ano, ilaglag itong si Chiz. Mga kababayan ko. Kasi tapatin ko kayo ha, pwedeng pumalit si Chiz Escudero as a vice president eh. Hmm. Pwede. At pwede rin kumuha sa Congress. Opo. Mga kababayan ko, tanong, sabihin niyo, si Martin Romualdez ang pwedeng ipalit. No.
No, mga kababayan. Maghanap ka dun sa Congress ng safe na hindi titirahin si P B B M. Mga kapatid. Ganito pwede yun. Sa tingin nyo sa Congress kukuha, sino pwedeng kunin sa Congress mag-Vice President? Isip pa kayo. Ako, nasa isip ko, yung pinaka-safe, kung sakaling ma-impeach si Sara at may papalit sa kanya, mga kababayan ko, alam nyo kung sino? Si Sandro. Oh, koy, bakit si Sandro ay anak ni P B B M yun? Bata pa si Sandro. Pwedeng maging Vice President si Sandro. Mga kababayan ko, ha. Let me clarify. Pwedeng gawin ni Sandro to. Deputy Vice President. Mga kababayan ko. Si Sandro pwede maging Vice President pero Deputy Vice President. Mga kababayan. Pwedeng mangyari yan. Pwede rin si Chiz Escudero. Kung bibitawan ni Chiz Escudero ang uh, Senado at aakyat siya ng Vice President. Pwedeng mangyari yan, mga kababayan. Kaya hindi imposible na mangyari ito. Hindi na ako nagtataka kung ba't pinadadagdagan ng pondo ng budget ng O B P. Kasi baka mamaya, patalsikin si Sara, si uh, Escudero ang nando doon, walang budget ang O B P, eh mahihirapang kumilos ang opisina. Kaya pinadadagdagan na ng budget. Naku, eh, speculation ko lang yan. Ayo, ewan ko lang sa iba. Pero, pwedeng mangyari yan, mga kababayan ko. Na sa Congress kumuha ng isang vice president o sa Senado, mga kababayan. Yun lang ang nakikita ko eh. Kasi wala na si Angara eh. Nasa DepEd na si Angara. Safe na si Sonny Angara doon. Safe na safe na siya doon. Ang inaalala ko dito, mga kababayan ko, pak, yang sa O B P. Mga kapatid. Ako, yun lang, once again, uulitin ko. Inunahan ko na kayo. Pwede maging vice president yan si Sandro, pero deputy. Deputy Vice President Sandro Marcos. Pwedeng mangyari yun, mga kababayan ko. Pero mas safe kasi kung si Sandro ang ilalagay doon. Kung ako tatanungin nyo, mas safe si Sandro Marcos na ilagay doon. Bakit? Hindi sasakmalin ng tatay niya. Hindi sasakmalin si B B M. Kasi baka mamaya, iba ang ilagay mo dyan, nagpa-impeach tayo na magnanakaw, mga kababayan ko, yari tayo dyan. Another problema, pag tayo sinakmal nung susunod na vice president na ilalagay mo dyan.
Mga kababayan. Kaya think of it, mga kapatid. Mag-isip kayo mabuti. Isipin ninyo, mga kababayan ko, itong mga nangyayari. Number one, that only choice para mapigilan ng impeachment is ligwakin si Chiz sa pwesto. Number two, mga kababayan ko, uh, number two, kung may papalit man kay Sara Duterte, kung sakaling ma-impeach na to, yung mas safe na manggagaling sa Congress o Senado. Number three, na kay Chiz na yon kung bibitawan niya ang Senado, mga kababayan ko. But for me, para sa akin, like I said, ang pinakasigurado ko at pinaka-safe kung sakali na mangyari ito, mga kababayan ko, ang nais ko, ang pumalit si Sandro. At kung tatanungin ninyo, hindi pa pwede dahil sa edad, pwede po mga kababayan ko. Hindi nga lang sa titulong Vice Presidente, Deputy Vice President. Once and for all, Deputy Vice President, pwedeng mangyari yon. Yan lang po ang gusto ko sabihin sa mga mamamayang Pilipino. Okay? Mga kapatid, okay na. Para malaman po, mga D D S, huwag na kayong mangamba. Huwag na kayong mangamba. Malapit nang mawala yung amo nyo. Wala na kayong ipagrarally dyan, di ba? Dahil pag na-impeach na yan, eh, tuloy-tuloy na. Magiging maayos ang Pilipinas. Alright, mga kapatid, ako po si Biyahe ni Koy T V. Uh, maraming salamat po sa pagbisita sa aking YouTube channel at sa panonood dito sa Biyahe ni Koy T V. Naway sana ay uh, meron kang nakapulutan kahit konti lang, mga kababayan ko. Masaya na ako doon. Maaari po sana eh, ma-like, ma-comment, and share, and subscribe dito po sa aking YouTube channel at i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga Biyahe ni Koy movements na ginagawa natin. Okay? Ako po si Biyahe ni Koy T V, mga kababayan ko. Sama-sama po tayong babangon muli sa bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Magkita-kita po tayo mamaya. Live stream po ako, mga kapatid. Alright? See you to see you, see you later, mga kababayan ko. Maraming salamat. Huwag mo kakalimutan ha. Mag-comment, share, and subscribe. Bye!